Muling humingi ng karagdagang pondo para sa susunod na taon ang Department of Public Works and Highways para maisaayos ang mga lubak sa kalsada. Bukod pa ito sa kanilang panawagang isaayos ang pagpapatupad ng anti-overloading laban sa pasaway ng mga motorista. May ulat si Karen Villanda.
Mga bako-bako na takaw aksidente sa kalsada ang nabusisi sa pagdinig sa panukalang pondo ng Department of Public Works and Highways, gaya na lamang ng kahabaan na Daang Maharlika sa Samar. Sagot ng DPWH, nais silang tutukan ang mga ganitong klaseng rehabilitasyon pero kada taon na lamang ay malaki ang naibabawas sa kanilang pondo para sa road maintenance. Gaya na lamang nitong 2023 kung saan humiling sila ng 14.61 billion pesos sa pondo para sa road maintenance, pero paglabas ng kanilang General Appropriations Act ay natapyas na lamang ito sa 1.82 billion pesos.
Like to make mention that the condition of the roads in Samar is just what the result of the low maintenance allocation that we have had in the department. And this is what we are trying to overcome.
Sa panukalang pondo ngayon 2024 ng ahensya, muli silang hihingi ng 14.61 billion pesos sa pondo para sa pagsasaayos sa mga butas at lubak sa mga national roads. Pero bukod sa pondo, nanawagan ng DPWH ng maayos na implementasyon ng anti-overloading kung saan dapat ay makatulong na sa pagtutok ng mga pasaway na motorista ang mga LGU. Mas malaki kasi ang epekto nito sa pagkasira ng mga kalsada sa bansa.
We have to look into also the configuration of the new trucks that are coming in into the Philippines. Right now, Your Honor, in the Philippines, 13.5 tons per axle, Your Honor, and this is, I believe this is the highest in the world.
13.5 tons. Yeah. Per axle load, yeah.
This is one of the highest in the world, actually. 13 for the permissible axle load limit.
Natalakay rin ang hakbang ng ahensya upang masolusyonan ang lumalalang pagbaha sa bansa dulot ng climate change.
Wala bang maiisip ang Department of Public Works and Highway na more systematic, more efficient na engineering design para doon sa flood control? Kasi alam niyo po sa Europe, halimbawa po sa New Zealand, meron silang tinatawag nung parang catch basin na sa kalsada, kapag umulan, lahat yung mga tubig pumupunta po doon.
Giit pa ni Castro, walang saysay ang mga ginagawang dredging o paghuhukay sa mga ilog. Sagot naman ng DPWH, dalawang proyekto na may kinalaman sa flood control ang kabilang sa Official Development Assistance Program na naikasa sa nagdaang Philippine-Japan High-Level Meeting sa Tokyo. Bukod rin sa pagtatayo ng mga water impounding ay kinakailangan pa rin ng dredging at silting sa mga ilog sa bansa.
At the rate, Your Honor, we have observed that for the last 15 years, there has not been any desilting or dredging operations that have been done in the major rivers, actually. And this is why The river beds have very small. The riverbeds are very shallow.
Dahil sa reklamo sa mga sirang kalsada at problema sa pagbaha sa bansa, ninais Northern Samar Representative Paul Ruiz Daza na huwag nang bawasan pa ang pondo para sa core program at road maintenance ng DPWH.
The total core program is 139 billion, 25 billion for MOE and maintenance, totaling 164 billion. So I move, Mr. Chair, that these funds, as I just articulated, shall not be reduced by the Committee on Appropriations. So moved, Mr. Chair.
So there's the motion. We take note of that motion.
Mr. Chair?
I second, Mr. Chairman.
Panandaliang nagsuspende ang pagdinig pero kalaunan ay inaprobahan na rin ito ng komite. Ilang mga alien projects rin ng mga distrito ng DPWH ang nabusisi ni Albay Representative Edcel Lagman. Aniya, ito ay ang mga proyektong hindi dumaan sa malalimang pag-aaral ng mga district engineering offices. At hiling niya ay huwag naman sana nitong matabunan ng mga priority projects ng DPWH. Pagtitiyak naman ni DPWH Secretary Bonoan, sisilipin niya ang mga natukoy na alien projects. Karen Villanda para sa Bayan.